Good morning! Ayun, mag-react po tayo dito sa latest post ni Mayora Honey Lacuna, ah, kung saan po ay sinisiraan niya yung pong mga ginawang pabahay ni Yorme Isko. Okay, yung mga condominium, yung mga residences na yan. Ah, nakakalungkot kasi po ah, a few years ago, nung magkasama pa sila, eh todo puri doon po sa mga gandang proyekto ni Yorme. Tapos ngayon, eh iba pala yung kanyang pakiramdam tungkol sa project na yan. Okay? Eh, nakakalungkot, nakakalungkot. O, nagsimula ata to siguro kasi nagpost si Yorme tungkol doon sa ah, Pedro Gil Residences na hindi pa rin nabibigay sa mga beneficiaries ngayon. So siguro eh, he is calling out Mayora na gawa na yung building, ibigay mo na sa mga tao. Kumbaga, i, i, ah, ah, pumili ka na ng mga ilalagay doon para magamit na nila yung, ah, yung ah, mga condominium. O, ito yung post ni Mayora Honey. Basahin natin ha. Wala raw tayong ginagawa para bigyan ng permanenteng bahay ang mga Manileño. Fake news. Iyan ang sagot ko sa mga paratang ng nakaraang mayor na si Isko Moreno. Para sa kaalaman ng lahat, tuloy-tuloy po ang ating programa sa pagbibigay ng abot kayang lupa sa mga Manileño, lupa na maaari nilang tayuan ng bahay at tuluyang ariin bilang kanila. Totoo pong pinagmamalaki ng dating administrasyon ang kanilang mga proyektong pabahay. Pero ang tanong, sino ba ang tunay na nakinabang? Eh? Habang buhay na inuupahan lang po ang mga ito ng mga Manileño, buwan-buwan ay obligado silang magbayad ng dalawang libo hanggang tatlong libo para sa isang bahay na hindi naman magiging sa kanila. O, sagutin na natin kaagad from, from this point pa lang. Um, hindi nila pinoint out dito, hindi ko din maintindihan kung bakit, na yung dalawang libo hanggang tatlong libong hinuhulog ng mga nakatira doon sa condominium ay deposit. Ibig sabihin, after ten years, after twenty years, kung gusto mo nang lumipat ng uh, tirahan, uh, lahat ng hinulog mo, makukuha mo lahat. Siyempre, ibabawas kung merong damages, kung merong masira doon sa condo, para alagaan mo naman yung condo, di ba? Lahat ng damages, ibabawas sa deposit mo, tapos makukuha mo ng uh, buo yung hinuhulog mo. So, hindi siya technically upa. Parang nagsusubi ka lang, nag, nagtatabi ka lang ng pera na makukuha mo din in the future. Kung gusto mo nang bumili ng uh, bahay sa probinsya o kaya may mura kang makita sa Maynila, pwede mong gamitin yon pang down payment mo. Kung pwede ka na magkaroon ng sariling uh, bahay sa townhouse o kung ano man ang gusto mo. Pero yun nga, hindi siya technically upa. Uh, una, wala ka ding makikita na, na condo na dalawang libo o tatlong libo yung upa na ganun kaganda. Di ba? Na, na ganun kaganda yung location, na nasa Maynila. Diba? Doon pa lang panalo ka na eh. Tapos deposit yung hinuhulog mo. So doon pa lang parang medyo uh, hindi na yata kompleto yung pagkasabi dito ni Mayora. O, at ang masakit pa, iniwan tayo ng dating administrasyon ng six point eight billion na utang, uh, para sa mga proyektong ito, isang utang na hanggang ngayon ay patuloy nating binabayaran. Nakakalungkot dahil mahigit isang libong residente lang ang nakinabang habang milyon-milyon pang Manileño ang nangangailangan ng tunay na permanenteng tirahan. Milyon-milyon. Um, mga two million yung ano eh, yung, yung mga Manileño. So milyon-milyon, parang medyo sobra naman yun. Pero ito, uh, i-discuss din natin, six point eight billion na utang para doon sa mga sa mga condominium. Siyempre, kailangan mo magbayad ng, ng architect, di ba? Kailangan mong bayaran. Mahal yan, mahal yan. Kasi yung construction workers, yan yung mga ano. Eh, so, magastos talaga gumawa ng mga, uh, fifteen story, twenty story na condominium units, di ba? Sa architect pa lang, medyo ano na eh, medyo mabigat na. Pero, ito ah, magkano ba ang budget ng Maynila taon-taon? This year, di ba? Uh, yung nagka-issue pa sila doon sa konseho, ang budget ng Maynila, twenty-five billion. So malaki ang budget ng Maynila kung tutuusin. Yung six point eight billion, di ba, kung hatiin mo yan ng ilang taon, kayang-kayang bayaran yan. So in, parang nakakalula lang pag unang dinig mong ganun, pero kayang-kayang bayaran ng, ng, ng Maynila yan. At ang punto dito, ang punto siguro dito is, uh, dahil napapaganda mo yung mga lugar, yung surrounding areas, naaalis mo yung mga yung mga informal settlers, di ba? At pinapaganda mo yung area, yung community, eh mas gumaganda yung, uh, business climate sa Maynila. Uh, pwede mong gamitin ito para mapataas yung ekonomiya ng Maynila, mas lumaki yung kita mo at mas lumaki yung budget mo buwan-buwan. So ang mas maganda, kaysa nagrereklamo doon sa ma-, doon sa na, nautang na nakita naman natin kung saan tinayo, eh kumbaga mag-double time in increasing yung pong kita ng Maynila. At nakita naman natin kay Yorme, nung nakaupo siya, nakatutok siya doon. Kaya nakikipag-meeting siya sa mga bilyonaryo, sa mga businessman, mag-invest kayo sa Maynila, pinapaganda na namin, no? So, yun. At ang, ang ebidensya ng pinapaganda ay lahat ng mga pinatayo. Kumbaga, chicken and egg yan eh. Takot mamuhunan yung mga investors kasi pa-, pakiramdam nila sa Maynila, puro mga informal settlers, puro mga dugyot, di ba? Pero pinakita ni Yorme, hindi nga, binabago na namin, no? So, makaka-attract ka ng more business, mas maraming pera, in turn, mas malaking kikitain ng, ng City Hall, kayang-kayang bayaran kung ano man yung inutang para sa mga project na yan. Ang importante, kita mo kung saan ginastos. Di ba? Minsan kasi umuutang yung <laughs> gobyerno, hindi mo alam saan napunta. Ito, kitang-kita mo, nagagamit. Okay?
Um, ito, uh, sa, sa ilalim ng ating pamamahala, inuuna natin ang mga programang tapat at totoo. Okay, so kinukumpara nila yung ang ginagawa ni ito, meron dito eh, oh. Uh, Socialized Housing Program, six point eight billion, uh, one thousand three hundred eighty-six assignees. Kinumpara niya sa Land for the Landless Program, kung saan gumastos siya ng six hundred eighty-one million para sa seven hundred na pamilya. Okay? Land for the Landless. Um, okay naman pareho yan. Yung Land for the Landless, yung condominium, yung Land for the Landless, ginagawa din ni Yorme yan. Namimigay din siya ng lupa uh, para sa mga landless. Kasama nga si Mayora Honey nun, eh, namimigay sila nun. So kung ano yung ginagawa ni Mayora Honey ngayon, ginagawa din ng panahon ni Yorme Isko. Ang problema dito, eh, hindi naman dumarami yung lupa ng Maynila. <laughs> Di ba? Kulang na kulang yung lupa ng Maynila. At uh, yung pong, yung disenyo ni Yorme dito sa kanyang pabahay, eh para magkasya yung mga taga Maynila, hindi na nila kailangan lumipat ng probinsya, hindi na nila kailangan itapon sa Naic, sa Tanza, sa Bulacan, sa Rizal, di ba? Pwede sila sa Maynila na lang, magkakasya-kasya na lang tayo dun sa lugar, pero ginawa niya in a way na condominium na uh, maayos yung pamumuhay, di ba? Hindi yung siksikan na parang uh, puro barong-barong na madumi, ganun. Pero ang, ang problema kasi dito nga, dahil nga si Yorme ay laki sa laking squatter, sabi nga niya, uh, dyan siya, alam niya yung problema na um, yung iba, di ba, uh, kukunin lang yung pabahay, tapos babalik ulit, magi-squat uli. Di ba? Tapos yung iba, uh, merong pabahay na ibibigay sa kanila, ibebenta lang nila <laughs> uli. Tapos babalik na naman sila. Pinagkakaperahan yung pong pabahay ng gobyerno. Kaya walang tumatagal, kaya hindi din maayos. E, lahat ng mga problema na yun, nasolusyonan dito sa kanyang pabahay. Sa, meron din sinasabi dito, meron din siyang pinost dito. Yun daw housing ni Yorme na condo, sa loob daw ng fifty years, ay, teka, saan ba yun? Ito, Socialized Housing Program. Matapos ang fifty na taon, hindi na pwedeng tirahan ang mga gusali, kaya tiyak na magdudulot na naman ng panibagong problema sa pabahay. Una po, in fifty years, malamang patay na marami sa atin. <laughs> fifty years, di ba? Awa ng Diyos, buti kung tumagal tayo ng fifty years dito sa mundo. Medyo may edad na din tayo lahat, di ba? Buti kung tumagal tayo ng ganun. Pero ang punto dito, sa loob ng fifty years, okay, na, na nandun ka sa kondo na pabahay, hindi nyo ba magagawa ng paraan para gumanda yung buhay nyo? Yun kasi yung ginagawa ni Yorme. Tumira kayo dito sa kondo, meron kayong deposit, dalawang libo, pero uh, kumbaga, hindi naman namin to binibigay sa inyo para wala kayong motibasyon na magtrabaho, iangat yung sarili. Kumbaga, you give them enough motivation para i-improve yung kanilang sarili, para uh, sa susunod po na meron na silang makita na bahay o townhouse o na kaya nilang bilhin, kunin nila yung deposit doon sa condo, uh, i-down payment nila doon. Kumbaga, uh, it is motivation para iangat yung kanilang antas sa buhay. Na hindi pwedeng fifty years, uh, palamunin ka lang ng <laughs> gobyerno, umaasa ka sa gobyerno. Ayaw ni Yorme ng ganun. Kaya itong condo is, as, is uh, kumbaga, parang uh, pwedeng stepping stone nila sa mas maayos na buhay. Ha- habang nandun sila sa condo, ito kasi yung major difference dyan, habang nasa condo ka, yung mga anak mo, maayos nakakapag-aral. Di ba? Disente yung kanilang, ang laking, ang laking epekto sa bata, yung environment siya sa lumalaki. Di ba? Kaya, kaya, di ba? Imagine niyo yung mga anak nyo nakatira sa condo kumpara sa nakatira sa mga barong-barong. Saan mas maganda lalaki yung anak? Saan mas magkakaroon ng oportunidad yung anak? Doon sa lumaki sa condo. Kasi maayos yung kanyang environment. Di ba? Pero at the same time, at the same time, uh, yung, yung condo hindi naman magiging sa'yo, naguhulog ka lang ng deposit, uh, na parang iniipon mo para magkaroon ka pa rin ng motibasyon para iangat yung sarili mo sa kahirapan. At maka- makakuha ng lugar na pwede mong uh, tawagin sa'yo. But at, at in the meantime, di ba, yung dalawang libo, alam ko naman na hindi lahat kaya yung dalawang libo, pero kumbaga, pag pagtatrabahuhan, kumbaga pinaghihirapan mo pa rin para may maipon ka. Tinutulungan ka ng gobyerno na masanay kang maipon. Eh, dapat sabay nagtatrabaho. Kinukumpara niya eh. Land for the Landless program, ginagawa din naman niya ni Yorme Isko. Yung Land for the Landless. Na, nakasama nga si Mayor Honey doon sa ilang, ilang times na namigay sila ng mga titulo. Oo, pero the thing is nga, hindi na dumadami yung lupa sa Maynila. <laughs> uh, masyado nang masikip. At syempre gusto nating i-keep lahat yung mga kapitbahay natin, di ba? For example, yung Binondominium. Um, paano mo ibibigay sa sa mga informal settlers doon yung lupa, eh yung lupa gitna ng kalsada. Di ba? Public, public <laughs> space. Hindi mo pwedeng ibigay sa kanila yung lupa. So kailangan hanapan mo sila ng way na nakatira pa rin sila sa Maynila, o pero hindi na sila nakasagabal sa sa daan, hindi sila nandoon. Hindi mo pwedeng ibigay yung lupa <laughs> kasi kasi gitna ng kalsada eh. So hindi hindi applicable sa lahat yung land for the landless. O and lastly, bukod dun sa mga nasabi kong benepisyo lahat, ito ay aspirational eh. Ito ay aspirational. Ang pangarap nga natin ay maging Singapore. Sabi tayo ng sabi, Singapore, Singapore. Ito ginawa na ni Yorme. Ang, ang importante dito, pinakita niya proof of concept na kaya pala, pwede pala. Diba? It's just a matter of finding yung budget para ma- ma- mabigyan lahat. Lahat nakakondo na. Ang pangarap ni Yorme, umabot tayo sa, sa future na lahat ng mga informal settlers sa Tondo nakatira na sa kondo. Parang sa Singapore. Diba? Kaso, hindi mangyayari yan kung hindi natin sisimulan. Diba? Kung takot tayong mangarap. At yan siguro ang major difference ng isang Isko Moreno dito sa Kay Mayora Honey na base sa kanyang sinasabi ngayon na si Yorme Isko dahil galing sa wala, da galing sa galing sa squatters area, 'di ba? Eh kumbaga yung kanyang vision at yung kanyang pangarap eh hindi lang niya hindi lang niya kinukwento, hindi lang niya dinodrawing, ginagawa niya at sinimulan niya. Importante yung masimulan eh. Sabi tayo ng sabi, Singapore, Singapore, hindi naman nasisimulan. Eh yan, sinimulan na. At yun yung mahalaga. Yun yung mahalaga. Uh, magastos, oo. Eh, ganun talaga eh. Gusto nating bigyan ng maayos na buhay yung mga kababayan natin eh. Like I said, walang masama sa Land for the Landless. I commend Mayora for doing that project. Ginagawa din ni Yorme yan. Pero limited nga ang land sa Maynila. Yun ang problema. Diba? Kaya yun, yun, yun lang. Tapos sinasabi niya, fifty years, wala na yung... Hindi naman. Yung mga ibang condo, lumalagpas naman ng fifty years, di ba? Uh, tumatagal naman. Maganda naman yung pagkakagawa nun. Magaling yata yung arkitekto ng mga building eh. Pero, ah, uh, the thing is, in fifty years ba, wala ka nang ginawa para umangat yung buhay ng pamilya mo? <laughs> Parang masyado naman nating minamaliit yung mga kababayan natin sa Maynila na gano'n, na fifty years, asa lang, asa ka lang sa gobyerno. Kahit mga kaapu-apuhan mo, ganun pa rin. Hindi eh. Gusto mong iangat. And Yorme is giving that. Kasi yung mga anak mo, nakakondo na. Papasok sa school, naka-aircon. Mao-ospital, ang ganda ng ospital ng Maynila na bago. You're giving them the tools para iangat yung antas nila sa, sa buhay. At in the end, yun lang naman ang kayang ibigay ng gobyerno. Mas, and of course, a peaceful community, uh, mas safe na community, at uh, mas maayos na pamumuhay para ikaw ang mag-aangat sa sarili nyo sa kahirapan. Ay, yun ang punto ng lahat ng to. So, yun na muna tayo guys. Thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Pilipinas, God first. Bye-bye.